Lagyan na natin guys ng yelo guys para lumamig ang ating bahay. Sobrang lamig na guys, oh. Hindi na tayo mag jacket. Yan. Ganyan lang pala guys ang diskarte guys. Ayan ang paraan natin para lumamig yung ating kwarto. Yan. So hello guys, for today's video guys, gagawa tayo ng D.I.Y na air cooler o aircon. Dahil sa panahon ngayon, sobra talagang init at minsan di tayo makatulog dahil sa sobrang init. So gagawa tayo guys ng alternatibo, yung pamalit. Kung wala po tayong aircon, ganito po yung gagawin nyo. So dito sa dalawang bote ng 1.5, subukan natin guys gagawa ng D.I.Y na air cooler gamit itong dalawang bote. So let's go. So guys, start na natin guys. Putulin lang natin itong ilalim ng bote ng soft drinks. So tingnan nyo na lang guys kung anong ginagawa ko guys. Sundan nyo na lang para matuto din kayo kung paano mag D.I.Y ng aircon, air cooler para lumamig-lamig naman yung ating bahay guys. Sobrang init ng panahon. So yan lang guys, oh. Ayan. Ganon din ang gagawin natin dito sa isa. So yun guys, matapos natin tanggalin yung ilalim ng bote. So next naman natin gagawin guys, lalagyan natin na ito ng butas gamit yung soldering iron. Dito guys. Yan. Sundan ko lang nyo lang to guys, step by step para matuto din kayo kung paano gumawa ng D.I.Y na air cooler pamalit guys, para alternatibong pamalit sa aircon. Yan guys, sundan nyo lang to guys. Ganyan lang gagawin natin sa dalawang bote ng soft drinks na 1.5 guys. Yan lang po ang gagawin natin dito, lahat paikot. Lalagyan natin ng Butas. So yun guys, ito guys, lalagyan natin dito ng butas lahat. Pati itong isa. So yun guys, nabutasan na rin po natin lahat na bote ng soft drinks paikot. So gagawin nyo guys, ikot nyo yung butas dito yung tali. Yan. Yung cable tie. Cable tie. Yan. Dalawa guys. Ito yung isa dito. Yan. So yan guys. Ganyan siya. Yan. Ganito rin po gagawin nyo dito sa isa. So yan guys, nakatali na po lahat. Ayan, ganyan lang gayahin nyo guys. Susunod na gagawin, tatanggalin nyo to guys yung takip. Nakatakip sa unahan. Para itatali natin yung ayan. Para itali natin dito yan guys sa likod. Ayan. So, sige. So yun guys, pag nakabit na natin yan, putulin natin dito yung tali para hindi sumagi sa ilisi natin. Kaya tinanggal ko yung ilisi para maputol natin maigi yung mga tali.
Lagyan na natin guys ng yelo guys para lumamig ang ating bahay. Yan. Ganyan lang guys. Yung gagawin nyo. Para meron po kayo alternatibong aircon sa bahay. Yan. Okay. Start na natin guys. Subukan natin kung obra yung yan. Yan, pwede yan guys, oh. Sobrang lamig, oh. Uy, lumamig na yung labas ng hangin sa electric fan natin. Yun. Pwede rin natin guys, paikutin natin yan. Yan. Okay. Maganda to guys pagka sa ano, meron kisame yung kwarto nyo. Yan. Sobrang lamig na guys, oh. Pwede na tayo mag jacket. Yan. Ganyan lang pala guys ang diskarte guys. Ayan ang paraan natin para lumamig yung ating kwarto. Yan. So yan guys, kung may nakita kayo pagka medyo madami na yung tubig, buksan nyo lang to guys. Sahudin nyo lang yan. Yan. Kung gusto nyo guys, buksan nyo na lang to. Steady nyo yung electric fan. Sahudan nyo lang dito ng balde. So mas maganda guys, nakatakip siya. Matagal naman po matunaw yung yelo. Yan. Yan. Ganyan lang guys. Kung may natutunan kayo guys sa simpleng aking DIY, so huwag kalimutan i-like or share sa ating mga kaibigan na gustong matuto gumawa ng DIY na aircon.